Gandang hapon, maglalakad kami. Lakad muna tayo, papuntang grotto. At kasama ko. Naman na kami ngayon, mga idol. Ando yung mga brad namin, no? Di ba na na-video? Tayo dito mga kapatid, oh. Kabila. At dumi. Kasama ko. Yan, mga kapatid natin, oh. Mga kapatid natin. Oh, nako. Parang konti na naglalakad, ah. Wala nang ano, ayun lang, oh. Konti na naglalakad ngayon. Dati, naglalakad kami mga ganitong oras. Ah, ang daming tao na, ang dami na naglalakad. Parang ngayon, ang konti na lang, ah. Hindi na rin siguro. Ewan ko lang dun sa malapit na kung marami naglalakad. Kasi dito pa lang naman ito, malapit pa lang sa Lagro. Ngayon lang ulit ako nag, ano, penitensya. Lakad. Ayun, kasama ko, oh. Lalakad pa rin tayo mga tol. Ah, nandito na tayo, malapit tayo sa ano, sa pangarap. Dito tayo ngayon malapit sa ano, Mountain Heights. Sunod, pangarap na. Parang ang mall yan. Para siyang mall. Maraming ano yan dyan sa loob. Ano? Kami, meron ng M R T. Parang konti naglalakad eh. Nakikita natin doon sa grotto kung maraming tao. Kasi konti naglalakad ngayon eh. O, kanina pa sila ng umaga. Mountain Heights. Ang dami ng bago dito. Ang bago sa Mountain Heights mga tol, oh. Yung bago ngayon sa Mountain Heights. Building. Ang ganda. Residence. Bago sa Mountain Heights. Wala. <laughs> Sorry po.
Mountain Heights. Iglesia. Nalaglag na yung ano ko, towel ko. Basang-basa na oh. Basang-basa na yung towel ko. Ay, Mountain Heights. Ayos. Mountain Heights. Dito kami dati nakatira eh. Sa looban ng Mountain Heights. Ayan yan. Kami dati nakatira sa looban yan. Doon na tayo. Pagod ah. Maglakad ah. First time ulit maglakad. Mamaya na ulit.
A few moments later.
Pangarap naman tayo mga tol. Ha? Wala pa nga, di pa nga buo, no? Pangarap pa lang. Salubong tayo sa tanang daan. Pangarap. Malapit na tayo mga tol. Tatawid na tayo ng San Jose del Monte. Boundary. Tulay na. Tulay na tayo. Kalahati. Malapit na tayo ng ano. Malapit na sa grotto. Malapit na tayo sa grotto. Na. Ayun na. Ako, walang tubig oh. Tuyot na tuyot na. Dilim. Tayo ng ano, tawid ng San Jose del Monte. Malapit na tayo sa grotto. Konting kembot pa. Dito na tayo sa S M Tungko. Ang bilis maglakad kasama ko. Tungko na tayo mga tol. Marami na oh. Papasok ng grotto, marami na mga tol oh. Marami na naglalakad dito kanina, konti lang.
Ayan na, naglalakad. Kanina naglalakad kami eh, konti lang eh. Ngayon, ang dami na. Sa may Jollibee, balik muna kami.
One eternity later.
Grotto na tayo. Nasa grotto na tayo mga tol. Dami ng tao. Pero di katulad dati. Halos walang daanan. Dami ng tao. Woo! <laughs> Daming tao. Pero dati yung ano kami, halos itong ano na to, wala na nakakadaan eh. Siksikan na grabe dito. Ngayon konti na lang, hindi na siya tulad ng dati. Dati pagka ano, hindi makakapasok eh, no? Ngayon napakaluwag. Sige mga tol, pasok muna kami. Pasok na tayo mga tol.